Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Renz Marion, isang pharmacist at nurse. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang totoo tungkol sa glutathione, lalo na ang mga capsules, kape at iba pang mix formulation na naglipana ngayon sa merkado. Totoo nga bang pampaputi ito? Ano ang epekto nito sa ating kalusugan, lalo na sa kidneys? At bakit hindi ito aprobado ng FDA para sa skin whitening claims sa Pilipinas? Pag-usapan natin ang agham at mga katotohanan sa likod ng glutathione. Ang glutathione ay isang natural na antioxidant na ginawa mismo ng ating katawan. Tumutulong ito sa detoxification, pampalakas ng immune system, at proteksyon ng ating cells mula sa oxidative stress. Dahil dito, ginagamit ito sa medisina para sa iba't ibang kondisyon, kabilang ang liver diseases, neurodegenerative disorders, at bilang adjunct therapy sa ilang uri ng cancer. Sa Pilipinas, karamihan sa mga produktong may glutathione ay nasa anyo ng food supplements tulad ng capsules, kape, at iba pang formulations. Mahalagang tandaan na ang isang produkto na nakarehistro bilang food supplement ay hindi maaaring mag-claim ng therapeutic effects, lalo na ang skin whitening. Ang ibig sabihin nito ay wala pang sapat na siyentipikong ebidensya na kinikilala ng FDA para patunayan na epektibo ito bilang pampaputi. Kung ang isang produkto ay may label na food supplement, hindi ito dapat gamitin bilang gamot o paggamot sa anumang sakit o kondisyon. Ang paniniwala na ang glutathione ay pampuputi ay nagmula sa isang side effect na nakita sa mga pasyenteng sumasailalim sa long-term glutathione therapy. Kapag mataas ang doses, maaaring mablock nito ang melanin production, dahilan kung bakit pwedeng magmukhang mas maputi ang balat. Dahil dito, marami ang nagnais gumamit ng glutathione para sa skin whitening kahit na hindi ito ang pangunahing gamit nito. Gayunpaman, ang epekto ng glutathione sa pagpapaputi ay hindi pare-pareho sa lahat. Depende ito sa doses, tagal ng paggamit, at kung paano ito tinatanggap ng katawan. May ilang pag-aaral na nagsabing maaaring may bahagyang epekto ito sa balat, pero kulang pa ang malawakang ebidensya para ito ay maging opisyal na indikasyon ng glutathione bilang pampaputi.
Isa sa mga pinaka-controversial na paraan ng paggamit ng glutathione ay ang intravenous injection. Mahalagang malaman na sa Pilipinas, ang FDA ay hindi nag-aproba ng glutathione injectables para sa skin whitening. Ang mga aprobadong gamit lamang ng IV glutathione ay bilang adjunct therapy para sa cancer patients at sa ilang liver diseases. Ang maling paggamit ng glutathione injections ay may mga potensyal na panganib. Una, ang mataas na doses ay maaaring magdulot ng toxicity sa liver at kidneys, lalo na kung ginagamit ito ng matagal nang walang gabay ng doktor. Pangalawa, may panganib na allergic reactions at kahit anaphylactic shock kung hindi tama ang administration. At pangatlo, ang pagbibigay ng IV glutathione sa hindi rehistradong klinika o sa mga unlicensed practitioner ay maaaring humantong sa kontaminasyon at impeksyon. Dahil ang glutathione ay dumadaan sa atay at kidneys para mailabas sa katawan, may mga pag-aaral na nagmumungkahi na ang sobrang paggamit nito ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kidney function. Ang labis na glutathione intake, lalo na sa mataas na doses mula sa supplements o injectables, ay maaaring magdulot ng oxidative stress sa kidney cells. Ito ay maaaring maging problema lalo na sa mga taong may pre-existing kidney conditions gaya ng chronic kidney disease. Bukod dito, ang ilang produkto ng glutathione ay may kasamang iba pang sangkap tulad ng collagen, L-cysteine o vitamin C na maaaring magdulot ng karagdagang load sa kidneys. Ang sobrang vitamin C halimbawa ay maaaring magresulta sa kidney stones kung hindi tama ang dosing. Kaya't kung kayo ay may problema sa bato o atay, mahalagang kumonsulta muna sa inyong doktor bago gumamit ng kahit anong glutathione supplement. Mahalagang tandaan na ang glutathione ay hindi opisyal na aprobado bilang pampaputi sa Pilipinas. Ang glutathione capsules, kape at iba pang formulation ay nakarehistro bilang food supplements. Ibig sabihin, hindi sila itinuturing na gamot at hindi maaaring mag-claim ng therapeutic effects. Kabilang na ang skin whitening. Kung may injectable man ito, ito ay inaprubahan lamang para sa medikal na paggamit, partikular sa mga pasyenteng may cancer o liver disease at hindi bilang pampaputi. Bukod dito, hindi rin ibig sabihin na mas mataas ang dosage, mas mabisa ang epekto. Sa katunayan, ang labis na paggamit ng glutathione ay maaaring makaapekto sa atay at bato, lalo na kung walang tamang gabay ng isang doktor.
May mga pag-aaral na nagmumungkahi na ang sobrang paggamit nito ay maaaring magdulot ng oxidative stress sa kidney cells, kaya't kailangang mag-ingat ang mga pasyenteng may pre-existing kidney condition. Dagdag pa rito, maraming glutathione product sa merkado na maaaring hindi dumaan sa tamang quality control. Kaya mahalagang siguraduhing rehistrado at ligtas ang produktong ginagamit. Sa huli, hindi lahat ng sikat o trending na produkto ay otomatikong ligtas at epektibo. Kaya bago gumamit ng kahit anong supplement o treatment, siguraduhin may sapat kang impormasyon at kumonsulta muna sa isang healthcare professionals. Ako po si Renz Marion, isang pharmacist at nurse, at ang hangarin ko ay bigyan kayo ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan. Kung may iba pa kayong tanong tungkol sa mga supplements at gamot, e-comment lang sa ating comment section. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang health discussions. Maraming salamat at ingat po kayo palagi.